Yun, at nakatanggap tayo ng padala na LBC galing. Nakalagay dito is barbertools.ph from Valenzuela City. So i-check natin kung anong laman ng clipper na ito.
Umaga sa inyo mga kapwa natin barbero dyan. So meron tayong bagong dating na clipper galing sa Barbertools.ph na pinadala nila ito papunta dito sa Bicol. So nakuha ko na. Ang gagawin lang natin is titingnan natin kung gaano kaganda yung performance. Malakas ba talaga siya? Kasi sabi nila is 70 RPM yung lakas ng motor ng clipper. Tapos naka-fade blade pa daw. So check talaga natin kung tunay na naka-fade blade ba o 70 RPM yung clipper na ito. Ang brand ng clipper is Reyna brand, MODX. Tapos galing ito sa kaibigan natin sa, hindi lang natin babanggitin kung sino siya. So, pero naka-address sa barbertools.ph yung pangalan. Check natin yung clipper. Pansin nyo naman yung clipper na
这一次 我真的睡着了。
Reyna brand. Marami ring bansa na gumagamit pala ng Reyna brand na to. Nakalagay naman dun sa box nila yung clipper. So dun sa gilid mapapansin natin yung clipper is nakalagay most powerful motor, tapos LCD display. So meron na siyang LED indicator dun sa charging ano niya para makita natin kung malulobat na ba siya o hindi. Tapos nakalagay dito 3 hours charging. So 120 minutes mo magagamit yung clipper ng tuloy-tuloy. So kahit brown out, tuloy-tuloy yung gupitan natin. So 120 minutes using nakalagay dito. Tapos adjustable blade. So sabi nila yung blade daw nito is fade blade. So yung mga mahihilig sa fade, yung mga artistic sa gupitan. So talagang gustong-gusto nila yung mga ganitong klase clipper. Ito yung box niya. Pansin nyo, may manual din. Same din sa mga clipper na nabibili natin. May mga manual. Meron siyang guard na 1, 2, 3. So hindi ko natatanggalin kasi bago pa nga. Hindi ko na siya bubuksan. Dahil marami na rin naman akong guard. Sayang din kung bubuksan. Ibigay na lang natin sa mga nangangailangan. 1, 2, 3 yung guard niya. Walang 0.5 o walang 1.5. So yung charger niya, mapapansin nyo, USB cable type. So magagamit natin ito kahit sa cellphone. Pwede natin i-charge sa USB.
Meron din siyang oil, clipper oil normal sa mga clipper talaga. Kahit anong klaseng clipper naman, whether branded or China, meron talagang clipper oil. At meron din brush para sa blade. Ang i-check lang naman natin dito talaga ay yung clipper. Yung performance niya, kung malakas ba talaga o hindi. Ito naman, matte black, matte gray. Hindi ako familiar sa ganitong clipper. So, ito nga yung sinasabi nilang light indicator o battery indicator niya. Kung mapapansin nyo. Tapos dun sa blade niya, isa rin sa napansin ko, naka-fade blade nga. Ibig sabihin kapag naka-fade blade, naka-stagger blade. Hindi siya gaya ng mga ordinaryong mga clipper na standard lang yung blade niya. Kaya kapag ka ito dumaan sa anet, naka-fade blade, manipis to. So, swak talaga kapag ka ang mga gupit mo is mga fade. Dun sa lever naman niya, halos same lang rin naman sa mga clipper. Medyo may konting katigasan lang dahil sa bago. Ganun din sa switch niya. Medyo yung switch niya maliit. Hindi gaya ng mga clipper na medyo lutang yung switch niya. Sa kanya maliit. At yung lakas niya, yung vibration, hindi rin naman ganun kalakas. Pero smooth yung dating nung blade para sa akin. Mahirap pigilan. So ayan. Sabi nila is 73 RPM daw to. Kaya kung ganun nga, kung 73 RPM nga to, hindi ito mabubulunan kapag ginamit mo sa paggupit o dun sa mga fade na tinatawag. Ito guys, pansin nyo. Maririnig nyo naman siguro yung tunog ng clipper. Dun sa light indicator naman niya, mapapansin nyo rin. Meron siyang kahawig. Ang kahawig niya is yung Kemei na lumang labas ng Kemei, yung kulay puti. Ganun yung itsura ng clipper na Reyna brand. Pero yung sa lakas, magkaiba sila sa performance. Tapos dun sa blade, yun nga, iba rin dun sa blade. Ang mahal ng Stager blade, ang mahal ng fade blade kung tutuusin, umaabot ng 500 to 1,000 yung blade ng Stager blade. Tapos ito nakalibre lang, naka-free lang dun sa ano. So 149, 1,049 pesos yata to, hindi pa kasama yung shipping. So pwede nyong i-message si barbertools.ph o yung ating kaibigan sa Manila, si Percival Marquez mula sa Banawe, o yung kay Percival, para maka-order din kayo ng ganito. So maraming salamat barbertools.ph sa walang sawang pagsuporta sa mga barbero na nangangarap din na matuto pang magupit. So subukan nyo sa mga baguhan sa paggugupit. Makakatulong sa inyo to dahil naka-fade blade na siya. So maraming salamat. Panoorin nyo na lang yung review natin dito sa paggugupit naman at mache-check natin kung talagang gaano siya katalas at gaano katagal yung ano niya, yung endurance niya pagdating sa battery operation ng clipper. So panoorin nyo na lang.
这次我真的睡着了。
Papagupit mo may-ari.
这次我真的睡着了。